Uh, maraming salamat po Ginoong Pangulo. Uh, nais ko lamang pong kunin ang uh, ang pagkakataon nito bilang uh, parlamentaryong uh, pagsisiyasat po. Sana ganap nito bilang uh, parlamentaryong uh, pagsisiyasat po. Sana ganap po di ito sapagkat Ginoong Pangulo, ako po'y naguguluhan. Sapagkat dito pong uh, nakaraang Huwebes, uh, meron pong naglabas na isang uh, uh, Journalist ito, isang istasyon na sinasabi na ako daw po ay nagngat-ngat dito sa loob ng Senado. Ito po ay Ano po yung middle finger po. Ah, habang ah, habang nagtayo ah. daw po ay uh, hmm. nagsasagawa ng lupang hinirang, nagpa-plog hmm. ceremony, ako daw po ay nagngatngat. Hmm. At ito po ay naging malaking issue. Ako po ay nagtataka uh, gilong tagapangulo. Sapagkat noong pong dati, na binigyan ako ng issue na isang chismis, eh, naglabas po kagad ng ating Sergeant of Arms ng report at binigay niya po kagad sa media. Ito po, wala pong kahit na sino ang nagpapaliwanag na hindi ko po ginawa. Ang tanong ko po, meron po ba tayong tinititigan sa tinitingnan dito? Kasi napaka bigat po ng, ng akusasyon nito sa harapan po ng ating bandila. Ako po yung magngangat-ngat. At gusto ko pong hmm. ipaalam sa ating mga kasama, kung politika lang, handa po ako mag-resign. Pero pagka-religion ko po ang pinag-usapan, eh, kahit sino sa inyo, paano gusto nyo, wala pong problema. Pero wag pong religion ko. Inihingi ko po, wag pong religion ko, mahal na taga Ta -da. Dahil ito po malaking kapastusan sa amin. Ito po, ang sinisip na ko po, ito po yung nag-iisang Diyos. Dito po nakasalalay ang aming pananampalataya. Handa po kaming magpakamatay para dito. Sana po wag pong gamitin ito para siraan ako. Dahil sinasabi ko po, mahal at Taga pangulo kung gusto niyo ako mag-resign, ngayon na, kung gusto niyo wag niyo ako siraan. Yun lamang po, Maraming salamat okay. po. Tama po kayo, pero ngunit uh, ang inyo pong lingkod bilang Pangulo, nung nakita ko po yan, ang sinabi ko sa kanila, tignan muna nila yung mga litrato sapagkat nagpakita ng ibang litrato na kayo ay ang pintuturo ang nakataas. At uh, may explanation na ito ay isang uh, uh, religious um, uh, practice kapag kayo ay nagsasampalataya sa bandila. bandila. Baka lang hindi nakarating sa inyo yung explanation na sinabi ko. Kaya eh, ipagpatawad nyo na kung ang Sergeant at Arms so ang mga journalist natin ay hindi nila napansin yan. Ngunit uh, ako mismo, nung tinanong nila, sinabi ko na tingnan nila. Uh, ang uh, mga pinakitang litrato ninyo sa kabilang side na malinaw, malinaw na hintuturo ang inyong pinapakita. Opo, Kaya pa? patawarin niyo na silang ng mga uh, nagkamali at medyo natanga ang pang pananaw. Opo, ang hmm. ma mainam po sana maglabas din po ng formal na uh, investigasyon at formal na pahayag ang Senado patungkol po dito. Kasi... Ginoong Pangulo, hmm. eh, yung lumabas pong mga, ano, meron pang parang dinoktor pa eh. Meron pong, uh, ande, oo nga, malabo yung isang litrato eh. Meron pong nilabas sa uh, Apology, ang uh, Rappler opo, opo. sa inyo. Opo. Na ito ay uh, mali ang pagkakasabi nila na kayo ay merong ginawang, <laughs> tawag niyo po, ingat-ngat. <laughs> opo. <laughs> <laughs> Alam niyo po Ginoong Pangulo. Ngayon, mini tawad sa inyo. eh. Opo, pero napakainam po kung manggagaling po sa Senado sapagkat marami naman pong kamera dito ang magsasabi na hindi ko po ginawa 'yan. Hindi ko po magagawa 'yan. Napakalaking baka pambabastos po niyan. Hindi ko po magagawa Ginoong Pangulo. Ako na mo, ako na mismo bilang uh, uh, bilang bilang Senate President or tagapangulo ninyo, ako na nagsasabi na hindi ninyo ginawa 'yan. At uh, tama yung uh, uh, mag-apologize sila sapagkat mali ang pinakita nila. Patawarin nyo na sila. Meron pang isa, merong naglabas din ng isang fake news na meron daw kumakanta rito ng ba ng Bayang Magiliw na pababoy. Papayagan ba natin mangyari dito? Hindi po totoo yun. Hindi nangyayari yun. Nandito kami at uh, wala tayong nakitang nagkumanta ng Bayang Magiliw dito o ng liw pang hinirang dito na mali. Kaya dapat tayong nag iingat ang ating mga ikangay mga netizens. Na ibang neti, napakahusay ng mga netizens natin kung tutuusin eh. Pero may mga ilan nakakasingit talaga ng mga fake news na ganyan. <laughs> Siguro masyado na kayong popular kaya kayo pinaginitan. Maraming salamat po, Ginoong Pangulo. Uh, wala po nga naman na yes uh, um, Senator Dela Rosa. Before we recognize Senator but De Dela Rosa if he if uh, gives me the chance to to help our distinguished colleague Senator uh, Robin Hood Padilla. Uh, kung gusto niya po, siya naman po ang chairman ng Committee on Public Information. We can refer his manifestation to his committee and he can look deeper into it uh, kung okay sa kanya. Hmm. Oh. Opo. Uh, kung yun po ang mamarapatin at pinakamaganda, opo. Maraming salamat po, opo. Pino o ng Mayor Yaman. Alright, so But any objections? Yes, Mr. President, uh -huh. he can also invite PRIB because the PRIB of the Senate pag may mga ganyan, pag lumabas ka agad, pwedeng i-counter ng PRIB. Hindi na maghihintay po si Sen. Um, Robin Hood Padilla na yung stop pa niya magka-counter, pwede nang i-counter agad kasi mayroon namang record ng PRIB. Eh. Ay, mm -hmm. So, if that's the if it's okay with the good chairman of the Committee on Public Information, then uh, I so move, Mr. Chairman, mm -mm. that we refer his speech to to his committee. All right. Any objection? Chair is none the um, The speech or the manifestation of the um, senator from Mindanao be referred to the Committee on Public Information and Mass Media.